So yun guys, ituturo ko sa inyo kung paano i-private ang ating mga profile picture sa ating Facebook. Sana panoorin nyo hanggang matapos para masundan nyo step by step sa gagawin natin. Okay? Start na tayo. First, kailangan muna natin i-update ang ating Facebook app. At para ma-update yon, punta muna tayo sa Play Store. Click Play Store. And then, hanapin natin yung search bar dito sa taas. Click natin. Then, type natin dito, Facebook. Pag may nakita kayo ditong update, i-update nyo guys para maging updated ang ating mga Facebook app. In case na may, in case na may mga bagong featured si Facebook, eh magkakaroon ng ating mga Facebook app. Okay? Pagtapos na kayo mag-update, click natin open. And then, andito na tayo sa ating Facebook. Ngayon naman, i-click natin yung ating profile picture dito sa may bandang kaliwa. Click natin. And then, andito na tayo sa ating wall. This time, i-click natin yung ating profile picture. Click natin. And then, i-click natin yung see profile picture. Kung makikita nyo guys, merong tatlong tuldok dito sa may right side. Ito, click natin to. And then, hanapin natin yung edit privacy. Click natin. Para maging private ang ating profile picture sa Facebook, piliin natin yung only me. Take note guys ha, ang pinaprivate natin dito is yung ating profile picture, hindi yung Facebook account natin. Okay? So sana na-gets nyo. Okay, click na natin yung only me. And then, back tayo. Yun, saving na guys. Ibig sabihin, activated na ang Facebook profile natin. So, meaning, private na ang ating profile picture. Back tayo. Then, click natin ulit yung profile picture. Then, see profile picture. Kung makikita nyo guys, meron ng lock dito sa bandang baba.
Sa tabi ng twenty twenty-three dyan, makikita nyo, may lock na logo. Ibig sabihin, private na ang ating profile picture. So sana nagustuhan nyo yung vlog ko ngayon guys. At kung nagustuhan nyo, pwede kayong mag-like, comment, and share. Thank you so much for watching. Adios.